So, may nagtatanong sa atin kung anong breed daw ng mga piglet natin. So, simulan natin yung breed natin dito sa inahin natin. So, itong inahin natin ay 75% na Duroc at 25% na Landrace. Kasi anak to ng F1 na inahin tong Duroc natin. So, backbreed Duroc siya ang inahin natin. Bali, 75% na Duroc, 25% na Landrace. Tapos ito namang mga piglet na to, mga kapigmate, ay ginamitan natin na Duroc. Duroc Pietrain ang ano nito. Ang boar na ginamit natin, Duroc Pietrain. So hindi siya pure. So Duroc Pietrain na siya. So sa kulay nila, walang makikita na parang Pietrain sa kanila, pero may pagka-Duroc yung mga piglet natin kasi medyo may pagka brown brown yung mga ano, kagaya nito, yung sa mukha nila, yung ibang side ng katawan nila, may pagka brown brown. Kagaya nitong isang to. Yan, kagaya nito. May pagka brown yung ano niya. Oh. May pagka brown siya. Yan. Pero sa Pietrain wala. So, ang age ng piglet natin ngayon ay 21 days old. So, may nagtatanong din sa atin kung ilang days daw ako magwalay ng piglet. So, kung magwalay po ako dito, mga pigmate, sa baboy namin ay 28 days po since birth ang walay ko sa mga piglet. Ito mga piglet pong to, malalakas na tong kumain. Lahat sila malalakas na kumain. Tinanggal ko lang yung feeds ngayon kasi lilinisan ko. Ayan. Linisan ko muna. Ayan, kasi may piglet na dumumi sa feeder nila kanina, kaya lilinisan ko. Pinaglaruan kasi yung dumi ng inahin, tapos pati to pinaglaruan, kaya linisan ko muna. Papaliguan ko sana sila ngayon. Kaya lang dahil makulimlim ngayon, hindi mainit, so hindi muna. Mas masarap kasi magpaligo ng piglet, mga pigmate, pag mainit. Para yung piglet natin ay hindi nilalamig. Ayan. Ito, itong inay natin, gantong oras, mga 8, 9, 8 hanggang 9 ng umaga, nagpapaligo ako sa mga inahin. No? So ito, dapat papaliguan ko to ngayon, kaya lang pass muna. Nag-inject tayo dito sa mga piglet, tapos hindi masyadong mainit, kaya palipasin muna natin ang inahin. Kasi pag pinapaliguan ko tong inahin, dahil malalaki na yung piglet natin, ay nababasa na rin sila. Kaya bukas na, para lahat na sila sabay-sabay ko na silang papaliguan. So yun lang, mga kapigmate. Good morning sa inyong lahat.